Guys, tuturuan ko kayo kung paano kumain ng balot. <laughs> Distracting tong bata na to ah. Una guys, dukduk ko na tong lubot para mabuslot. Uy, malalagi ni siya. Ito siya guys, oh.
San? Ay, kuan. Si Ahmad ko si kuan ron. Ingon siya. Ako man daw dili ang sa paglaag dito nga nakawa na siya. Ako ang si ni sixty ni Tuto. Nga ako daw kurso na damo laag dito. Mo daw mikaadto na siya dito. Oh, para makadungog mo.
Mm. Ta.
Dili, mo na siya mo dahilan nga nakawa siya.
Yan. Butangan na to siya sus. Mm.
Nga kaya may kurso na damo ato dito.
Guys, tanawan ninyo yung piso guys, kaluparo na. Oh. Yuy, palang mo music mo yuy.
Magbuhit na paghatag ka sa mga sige pagbuhi boy.
Guys, unsa na ko ni pagkaon ipyong nako, ipyong. Murag di man ako kaya. Guys, di gyud kaya tunlon guys oh. Ni dako gyud kayo siya guys. Tamang tamang tama unta to ka ay tamang tama unta ni kay Mother's Day karon. Di ba pang palakas daw to ng tuhod? Mm, ano siya guys, oh, kani kay kay utok kainin yung yung ano, yung itlog ba? Ano unsay tawag ani? Gumanok. <laughs>